Gupit yung pinakaya kong serbisyo dito sa Japan. Lapit na tayo sa barbero, papagupitan namin ni Boss Dai. Ang problema is di namin alam kung papayag magpa-video yung mga yun. Tsaka sayang yung bayad ko kung di magpapa-video. Di kasi talaga ako nagpapagupit dito sa Japan eh. Napakamahal eh. Ayun na, ayun na. Alright!
長さの
また後でまた、聞かさせてもらいますね。
先生、普通のけど、0.8ミリまでが通常料金で、追加料金かかるのが、あれより短い0.3ミリ書いてないやつね。で、0.3ミリがプラス300円の0ミリのツルツルやったらプラス800円。0.3ミリの方で、プラス300円の方で。
Ito muna! Puta!
Ito nga, gagantuhin!
Saan?
Kakalbuhin!
Why are we still here?
Inang yan.
Just to suffer?
Ay, sobrang ikli niyan sa likod!
Kalbo nga eh!
Tinanggal na yung buntot natin, guys. Tinanggal na ng asawa. Naiinis na kasi siya sa noo ko lapad eh. Pero ako naiinis din. Pero gusto ko talaga itong hairstyle na to. Yun nga lang, hindi nga bagay kasi malapad noo ko. Eh sabi niya, gugupitan niya ako. Okay lang naman kahit anong gupit. Pero hindi yun dahil sobrang pangit ng serbisyo nila. Sobrang ganda ng serbisyo nila. Yung ahit dito, ayan oh. Tapos kilay, noo, ito tenga, ito yan, tanggal yan. Ito liig, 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 tenga, pati to, pati loob nito, tanggal, tanggal yung balahibo niyan. Ilong, ito ni scrub, gitna ng mata, yan, lahat inahit yun. Ay sayang di nakita. Kinuberan muna ng hot towel, tinanggal, pinahiran ng shaving cream. Inahitan muna ng parang isang first cut ng ano. So yan yung naging resulta ng gupit. Semi-paid. Sila nga siguro may pinakamagandang serbisyo sa buong mundo eh. Yun nga lang, sila rin ang mayroong pinakamahal na gupitan sa buong mundo. Sa top 5 sa buong mundo na pinakamahal ng Japan. Nasa top 10 pinakamura naman ng Pilipinas. Isipin nyo naman ang tulad ko na lumaki sa Pilipinas sa may gupitan na 50 pesos lang. Tapos magpapagupit ka rito sa Japan halagang 2,000 yen or 760 pesos sa palitan ngayon ha. Baba pa ng palitan. Kung medyo mataas, nasa 800 plus. Isipin nyo naman mga, kung sa dati ha, sa dating 50 nung estudyante ako, 760, 760 lang ang gupitan yun. 15. Isang gupit sa Japan, 15 gupit sa Pinas. Kaya naman talaga matututo ka maggupit dito.
Kaya nga kami na lang din nagugupitan dito paminsan-minsan eh. Tapos pag medyo humaba at sampangit, tsaka kaming papabarbero. Ngayon, medyo maganda. Papatungan lang namin ng razor ulit. Isa pa, ano, yung nakita niyo naman sa video kung paano hawakan yung ulo ko doon. Pagka tinatouch nila rito, parang talagang ano lang, daliri nga, isang daliri nga lang yun. Tutulak nila pa pag ano na walang pressure. Sasama mo siyempre ulo mo para hindi ka nila ano yun. Puta sa Pilipinas, naalala ko ng bata ko, eh, ganun ang barbero yung ulo mo. Oh, diyan na, i-razor rin. Mas mahal man yung gupitan dito, lisensyado naman yung mga tao dito. Dito sa Japan, hindi pwedeng basta magugupit ka lang, yung tatayo ka ng shop tulad sa Pinas. Yung pag magaling ka na mag-barbers, pwede ka na mag isang salamin lang, tapos yung gamit mong razor at gunting, sa isang labaha, palag na. Pupunta na yung tao sa'yo, magpapapogi na sila dun. Dito sa Japan, di pwede yun. Kailangan lisensyado, mga professional yung gumagawa. Pagkatapos, gamit sa atin, ano lang, <laughs> tubig. Pagka ahit, hairstyle, tutubigan lang. Tapos, pogi ka saglit pag natuyo, mukha ka ng sisiw. Dito sa Japan, talagang nakapomada. Sashampooin ka, pagkatapos gupitan. Pagka-shampoo, blower. Pag tuyo na, tsaka lalagyan ng pomada nilang kabango. Tapos, yung shampoo nila, kabango din. Sa atin naman, may mga ganong gupitan na rin. May mga katulad sa bench o kaya sa mga mall. Ganun na rin naman, may shampoo, may blower. Ang problema nga lang, mas mahal doon yung gupitan sa labas ng tig 50, parang mga 300 sa mall dati ah. Ewan ko ngayon kung magkano na, tagal ko nang di nagpapagupit eh. Tapos isa pa rito, ini-sterilize bawat gamit. Kunyari, yung gunting. Marami silang gamit na gunting pagkakatapos ng isang tao, na-sterilize yon. Yung mga shaving cream nila, naka-hot towel ka, pagpasok, papatungan ka hot towel sa mukha, bago ka ahitan. Di ba? Para lumambot yung mga bala-balahibo. Hindi ka masusugatan. Tapos yung razor na gamit nila, ang dami. Iba yung pang first cut, iba yung pang lining, iba yung pang tuwid dito. Sa pang point guys, isang gupit dito sa Japan, makakabili ka na ng isang razor. Ito nga yung razor na nabili ko. Ano ba sa rito, Jem? Brown. Brown. Brown.
Braun. Braun.
Yan guys, magkano lang to? Walang 3,000 yen to. Isipin nyo, halos isang gupit, halos isang razor. Talagang matutuko-tuko ang gupitan yung sarili mo. Yung mga tropa o anak o kapatid o ano mo, bayaw, ganun. Si Dai, si Yusay, si Jean. Ayun yung isa <laughs> magpapa-highlights. Tangina, dahil ko pa may salon ah.
Puta ka na, unang gupit ko, faded oh. Shit! Tangina, 2 black. 2 black faded. Daisuke. Oo.
Comb over ano.
<laughs> Tangina, ano bang tawag sa garing gupit? Fly away!
Comb over.
<laughs> Kasi to, tinan mo naman to. Ginupitan ako 2 weeks ago lang. Naka-fade yan na ang sobrang linis. Tapos ngayon, wala na. Parang normal lang na binarbers. Eh, kaya-kaya kong gupitin yan eh. Itong pogi ko. So, yun ano. Isa pang pagkakaiba dito sa mga salon dito. Hindi gaano nanghihilot. Kailangan magpagupit ka nung katulad kay Lolo. Yun sa isang video ko. Yun, medyo babanata ka ng mga 3-4 na pisil. Di tulad sa Pilipinas, matic yun. <clears throat> Pag alam mong tatanggalin na yun, no? Tatapikin ka muna. Pak, pak, tapos pisil. Alam mo yung gising na gising ka talaga. Bagong gupit ko, tapos parang kapogi mo. Pero nangangati pa yung mga league mo. Talagang stand straight ko. Oh, ayos na ayos, sarap. Yun ang panalo talaga sa Pilipinas. Pero susumahin naman talaga natin, halos pareho lang sila ng ibubuhos mong oras para makapagpagupit ka. Sa Japan kasi is 2,000 yen ang gupitan. Ayan ha, 2,000 yen. Katumbas yan ng 2 hours na trabaho. Sa Pilipinas naman ay 70 pesos. Ang minimum wage sa atin ay per hour ay nasa 48. Halos 2 hours din yon kasi bibigay ka pa tip eh. Katulad ko ba naman lagi ako nagbibigay ng tip sa mga barbero. Kung 50 gupitan, 70 bayad ko dyan. Kung 70 na gupitan, 100 na binabayad ko. Sa maliit na tip nyo, talaga namang maligaya na sila dun. Talagang aalalahanin ka ng pagbalik nun, mas masarap yung hilot sa'yo, mas matagal. Tsaka talaga namang pagka, kahit medyo tabingi yung mga gupit sa akin sa ibang barbero, titip pa din ako. Kasi lalo pagka nangangamuhan din sila, magkano lang yung kanila dun per ulo eh. Pero ikukumpara naman natin yung serbisyo. Mahal nga ba yung Japan? O pareho lang sila ng Pinas? Kasi yung Japan, 2 hours trabaho, isang gupitan. Pilipinas, 2 hours din naman. Pero yung serbisyo naman, doon na nagkakatalo. At guys, tapos na yung ating gupitan vlog. Baka meron kayong gustong isunod na i-vlog ko rito. Baka mabibigyan nyo akong idea or gusto nyo mapag-usapan natin. At kung nagustuhan nyo yung video na to, click like, share, and subscribe naman dyan. Wala namang mawawala sa inyo. Matutulungan nyo pa ako. Oh, ha. So, paano? Hanggang next vlog natin. Bye-bye!